Hi guys, nandito po kami ngayon sa Sagrada Lupi. Ayan, papunta kami ng ilog. Grabe, saka, grabe yung lakarin. Sabi nila thirty minutes daw, pero parang hindi abot ng thirty minutes to. Yun, pero ang ganda talaga. Kahit malayo ang lakarin, ang ganda ng views. Nakaka-relax. Grabe. Tapos may maliit na pan pa doon. Yun. Ang ganda-ganda ng mga bahay dito. Ay, tanaw nyo man yung lakarin, no? Gadaan ganito. Ganun talaga. Pag may gusto kang puntahan, parang sa pangarap din. Kung may gusto ka, kahit ano pang obstacle, kaya mo, kakayanin mo. So yun, meron ditong maliit na falls. Ayun, maliit na sapa. Ayun, no. Linaw ng tubig. Tapos may kasama kaming aso, ang aming guide. Grabe, ang ganda naman. Oh. Sarap ng hangin. Fresh. Mga kasama, nag-stop over. Kahintay sa amin. <gasps> Ito yung makahiya. Tinatawakan natin.
Aray ko, grabe yung langgam.
Woo! Woo! Meron kami ditong dalang baon. Napulot lang namin sa daan ito, yung pinya, doon sa aming pinanggalingan na bahay. Ito, kinuha lang namin doon sa, sa bahay na walang tao. <laughs> Nagpaalam sa puno. Pero hinog na siya, oh, grabe. Oh, malambot na. Yun. May mga pinya pa pala dito, oh.
Mm-mm.
Yan, oh, grabe. Uso pala pinya ngayon.
Yan, mahamison yung pinya na yan. Formosa yan eh.
Formosa. Ah, galing.
Binarayaan na.
Kaya ang daming bahay dito na ano, oh, mga empty.
Hindi ako sa inda. Na, nagsirintro na. Nag-surrender na garo.
Pinag-iiniwan na na yung mga bahay dito, oh. Inabando na.
Sarawa na igdi.
Grabe. Ako lang di magsasawa sa